Reese's going to pick fruits. Look, Reese, oh. Here, baby. This one, we're going to pick fruits.
Anak, saan dito mama? Anak, dito.
<laughs>
Goat.
Reese.
Wala.
Daming ano, oh.
O, get na.
2, 3.
Yung malaki, piliin mo. I don't know what the yung super purple na.
Eh, nandun yung super purple, pinakat niya.
Oh. Sige. Kaya mo yan.
You feed the goat, baby.
Yung super purple.
Go. Don't throw. Like that, baby, oh. Like that. Oh, open your arms.
Nandun.
Open your arms. Stop running. <laughs> Stop running. <laughs> Stop running. <laughs> Aray ko.
No! Ay, mo naman ah.
Huwag na, abot naman yan.
Yung dito sa mga ano dyan o sa taas. Yan.
Maliliit eh. Oh! Wait na.
Doon sa kabila.
Wait lang! Ang daming langgam.
<laughs>
Kumagat sa akin.
Wala naman langgam.
Meron.
Kaya natin yung buhok nila.
Kiara, smile.
Ang daming langgam.
Ang daming goat, oh. Sa likod mo, ang ganda.
Meron ba? Parang
Backdrop.
Yung fire ant.
Nag-ano kami, guys. Ano ba to? Ano ba tawag dito?
<laughs>
Sige na, look.
Ano ang tawag dito, te?
Siniguelas niya.
Siniguelas picking.
Oh my gosh. Ang dami.
Asan, anak? Parang wala naman ako makita.
Ang baba lang ng siniguelas, oh.
Ow! Careful ah, may langgam, langgam.
Yes, there's a lot on my body.
Ay! <laughs>
Picture kita daw. Kita go.
Huwag mo kunin yung ano, ha. Sayang kasi yung ano.
Yeah. Oh my gosh, red ant.
<laughs> Yun na.
May horn siya sabi niya.
Mommy, I put the bottle there.
Hmm?
I put the bottle there on the hat.
Okay.
Kung ano naman niya, sinigwelas naman niya.
Chesa to.
Ah, yung chesa.
Ouch! That hurts. Diba?
Ako naman.
Parang garapati ang kagat.
Ang sakit naman nun. Ase, Karen, nasa ka na? Kunin mo nga yung hat. Asa na? Magbibibibib. Aray ko po. Hindi.
I-video mo na ako.
Sakit!
Ano, mataas?
Meron.
Ate.
Ito naka-video na. Ano ba?
Sakit!
Go. Video. Meron? Ganon. Why, Rishi? You're afraid? <laughs> You're afraid to the goat?
Yes, because the boy was
Akala ko maliit ako.
Ouch! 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 Ouch!
Ay.
Teka lang, mother.
Ay!
Mommy,
Diyan, video mo nga ako dyan.
Oh.
Yun, oh. Ang tagal ng mag-geography, naubos na Oh, tingnan mo.
Ang dali. Ang sakit eh. Kinagat ako eh. There's a fire ants. Uy.
Uy, ayan na. Yeah.
There's a pupo. Goat pupo in the hands of Prissy girl.
Kalimutan ko yung ano, itak. Di ba kukuha ng ano?
Oh.
Sanga.
Sanga.
Doon na lang sa bahay.
Ba't nakapibingi? Uy!
Really?
Kunyari nasa Japan ka. Mga ano-ano nga yun, deer.
So scared.
It's a goat, baby.
Hi!
Hindi.
Hi! Gusto yata mag-ano.
Uy.
Bibigyan mo ng fruit.
Gusto yata mag-ano, manghingi ng...
Bigyan mo
Ay, timba.
Wait, paano ba?
Ayun, nakaakyat si kuya dun, oh.
Tama.
sa kabilang side, baby.
<laughs> Show Reese's face. Show Reese's face. Dito siya. <laughs> You're afraid?
You're afraid na?
Yes. Nang ano ba to, kuya?
Hindi.
Mabait ang goat.
Hindi talaga yan pag may tao.
Ah.
Humihingi ng pagkain niya.
Diyan yung payong nakaano.
Ayun, no, nakadami na ako.
No, she's not here.
So hot. Okay. You go with ano, Ate Kerry, no? You know. She's on the tricycle. Go. You go with Ate Kerry.
Buti hindi nila naisip to.
Mm.
May anak ba yan si ano? Uncle Ambo?
Mayroon.
Ang sakit.
Okay.
Nurse ng ano, army.
Okay. Nasa army.
Yung anak niya na babae.
Ayan dyan, oh. Ang laki, oh. Ato pa.
Bumibigat na yung dala ko.
Yeah. You know, Arlene.
Ay, saan?
Oh, no. You know, ayun, oh.
To?
Yan, yan.
To?
Oh.
Ayun na, nandun, oh. Taas.
Oo. Masyado madami.
Oh.
Si Rodel, eh, iniisip pang magdala ng mangga. Mapasalubong na naman niya dun sa ano.
Madami sa taas.
Kurimaw.
Mga...
Kurimaw?
Oo nga, ang lalaki.
Eh, dami langgam.
Ayan oh. Diyan, ay, nandun pala.
Ang dami sa kanya. Ang init. Where's the orange one?
Andun. Kaya na, baka maano ka sa aso.
Can I sit down? Go take your zippers.
What did you get, Reese? Mango and... Where's the mango? Wow! So many harvest, Reese. You harvest mango. Wow. Ate Karen.